Hello guys, good morning. Bumaba na ako sa magtrabaho muna ako sandali. So, ayan yung labas ng bahay. Pinarihit ko muna yung sasakyan ko. So, ako'y papasok muna ng trabaho. So, ay, naku. <laughs> Ayan. Mamaya muna ako makipagtsikahan kasi papasok muna. Ayan, paalis na ako ng trabaho. So, good morning sa lahat. Mamaya na ako mag-shout out sa ano sa live mamaya. So, kasi wala na akong time, late na ako. So, ako'y mag-seatbelt muna. So, naka-seatbelt na ako guys. Aalis na ako tsaka yun, maraming salamat sa inyo. So, aalis muna ang lola dahil magtrabaho. So, ayan. Atras muna tsaka kasi magtrabaho na ako. Ayan. Drive na. Konti. Ayan, ako'y papasok na. So, have a good morning. Ako'y mag-drive na kasi hindi pwede makamahuli tayo ng pulis. Goodbye.